Ayan, magandang magandang araw po sa ating lahat, sa aking mga followers po dyan, sa aking mga taga-subaybay, sa YouTube o maging sa mga sa Reels po. Ayan, nandito po tayo ngayon sa Manila Bay, dito po sa Dolomite, kung saan po dati po talagang dinadagsa po ito ng tao. Sa ngayon po, nagkataon po na maganda ang panahon kaya ang linis-linis po ng karagatan, ang linaw. Ayan. Nataon lang din po na nadaan tayo dito ngayon. Sabi ko, kailangan makapunta. At sayang. Ayan. Napakaganda po ng panahon kaya ang tendency po ay maganda rin po yung tubig. Ayan po ang linaw. Kasi pag maulan po, may mga basura pa dyan. Saka siyempre po, talagang pinapangalagaan na rin po ito. May mga taong naka-assignment dito para maglinis. Ayan po ang kapaligiran niya po. Oh. Saka pag pumunta po kayo dito, bawal ang mga bottled water or mineral. Hindi pinapapasok nga po kasi ang nangyayari nagiging basura lang. Ang ganda-ganda po ngayon. Sa mga nagtatanong po sa akin, sa mga nagtatanong po sa akin ngayon, nandito po tayo ngayon sa Manila Bay. Manila Bay Dolomites Beach. Oh, ayan po. Pero po bawal po ditong maligo, bawal, pinagbabawal pa po. Pero ngayon oh, may kakaunti, may bata doon sa dulo. Ang ganda-ganda po ngayon. Maganda ngayon po kayo pumunta kasi kakaunti po ang tao, mag-i-enjoy po kayo. Ayan, sa mga followers ko po dyan, maraming maraming salamat sa aking mga followers na OFW. Salamat po, Luzon, Visayas, Mindanao. Thank you, thank you po. God bless everyone po. Sana po inyo pong magustuhan po ito. Thank you, bye-bye. God bless po. Ganda oh. Ayan, may eroplano pa doon oh. Banayad po ang tubig ngayon oh. Banayad. Tindi. Ayan po, ayan. Ganda-ganda oh. Salamat. God bless. May mga nagpipicture po doon. Thank you.